Mas low-key pa sila sa low-key, pero ang kanilang dati maliit lang na kumpanya, ngayon bilyong piso ang kinikita.
Itong Multiline ay nag-umpisa as a small construction build and sell company. Sa totoo lang yan, misteryo rin to sa akin.
Opo.
Bakit ba ako pumapasok sa mga produkto na wala akong nalalaman?
Ang 250,000 pesos na kanilang initial capital, hindi na dinagdagan. At mula sa unang negosyo, naitayo din ang mga kinikilalang kumpanya sa home improvement, hardware retail industry at pension loans.
Paano po lumaki?
Number one, kailangan curious ka. Pangalawa, matyaga ka. Pangatlo, may pursige ka na nai-influence mo ang mga kasama mo.
Panoorin ang istorya ng Filipinas Multi-Line Corporation kasama si FMC President Rey Angeles sa Tunying Exclusives ngayong linggo, August 10, alas 7 ng gabi.
Pang ilang beses na po ba kayo na-interview?
Kayo ang una, kaya birhen pa ako.
<laughs>